Sugat na pala.
Ama, Anak, ng Diyos Espiritu Santo, at ng Persona po sa Isang Diyos Anak ng Panginoon. Mura mo. Ito mo ng Diyos, hindi ko natakot ko. Panginoong Hesus ng Nazaret, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, si Jesus ng Nazaret. Ikaw Ama ang ilaw, ang liwanag, ang nagbibigay buhay, si Jesus Nazareno, Jesus el Santo Cristo. Nanampalataya ako na ikaw ang totoo, ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw si Jesus, Ama, na pinagbawalan nga huwag magturo o mangaral sa pangalan ni Jesus. Dahil sa pangalan ni Jesus, ang lahat ay gumagaling. Lahat ng karamdaman, lahat ng salot, lahat ng espiritu nga nasa tao, Ama, ay nasubasob sa pangalan mo at kapangyarihan mo. Anuman espiritu, Amang Banal, na sa batang iyon, dalangin at hiling ko sa banal mong pangalan, sa pamamagitan ng iyong salita, nga aking malaman at makilala ang taong gumagawa ng masama. Subalit, Panginoong Hesus, ang kalooban mo pa rin ang masusunod, hindi ang kalooban namin, hindi ang kalooban ko. Ikaw ang Diyos at Panginoon na makapangyarihan. Ama ko at Panginoon ko, ikaw ang makapangyarihan. Ikaw ang Diyos at Panginoon. Ang lahat ng espiritu ang nasa kanyang katawan, gusto ko malaman, panglabas at pangloob, ano man ang ginawa sa batang iyon. Sino ang mangkukulam nga narito? O espiritu man nga hindi nakikita, sa pangalan ng Panginoong Hesus ng Nazaret, o ligaw na kaluluwa o mangkukulam. Sino narito? Anong pangalan mo?
Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Ha? Sino ka? Ha? Hindi ba ako matinag sa tingin mo? Ha? Sino ka? Masasaktan ka? Sino ka? Hmm? Talagang masasaktan ka sa akin. Sino ka, ha? Sino ka? Sa katawan? Hmm?
Aray.
Oh, anong ginawa mo?
Aray ko.
Ha?
Aray ko.
Mangkukulam ka?
Hindi.
Ano ka?
Wala.
Ano ka? Ano pangalan mo? Ha?
Um,
Ano kang espiritu? Ha? Ano kang espiritu? Ha?
wala.
Ah, mangkukulam to ah. Ayaw mo mag-ano ha? Ano pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo?
Wala. Tanggalin ko na. Masakit na.
Anong pangalan mo?
Wala.
Pangalan mo? Ha?
Wala.
Pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo?
Um, tanggalin ko po.
Tanggalin mo hindi. Tanggalin mo hindi.
Tanggalin.
Tanggalin mo.
Tanggalin.
Lahat na ginawa mo. Bakit mo ginawa yan? Ha?
Wala.
Ha?
Wala.
Wala nga, tinatanggal mo nga eh. Anong, anong ginawa mo dyan?
Tanggalin ko na.
Nilagay mo?
Wala.
Anong nilagay mo?
Hangin lang yun.
O bakit eh, ano mo? Anong kasalanan yon?
Mabait yung bata.
O, o bakit mabait ang bata, inano mo, ginambala? Ha?
Nagsisisi na ako.
Hindi mo ba alam nakaperwisyo ka ng tao? Ha? Magbago ka. Ha?
Mm-mm.
Huwag mo na gawin yon.
Mm-mm.
Dahil kung sa'yo rin gagawin yon, masasaktan ka rin pag sa anak mo rin ginawa yon. Ang Diyos nagpapatawad. Ang Diyos nagpapagaling. Ang Diyos din ang nagpaparusa sa mga taong gumagawa ng masama. Narito ako para ipahayag ang salita ng Diyos. Si Jesus ang makapangyarihan. Mula noon hanggang ngayon siya nagpapagaling. Bakit nga ba ginawa mo sa kanila? Ano ba ang hindi mo nagustuhan? Ha?
Wala.
Wala, walang kasalanan ginawa mo ganon.
Mm.
Bakit nga?
Bakit?
Nababaitan daw ko sa bata.
Oh, bakit? Bakit mo ginawa yun? Ha? Mabait palang bata eh. Ba't mo ginawa? Hmm? Kilala mo ako? Ha? Narito ako tumutulong sa tao. Dahil si Jesus ang makapangyarihan. Dahil patuloy ako'y naglilingkod sa Diyos para tumulong sa mga may sakit na nangangailangan ng tulong, para ipahayag ang kanyang salita sa bawat tao, para ang kadiliman sa bawat puso at isipan ng tao ay mapapalitan ng liwanag. Dahil ang Diyos ay liwanag na nagbibigay buhay. Magbago ka at magsisi at talikdan mo ang mga nagawa mong kasalanan na hindi naayon sa kalooban ng Diyos. Si Jesus ang Diyos at Panginoon. Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo?
Hindi na.
Ha?
Tinanggal ko na po. Hindi ko na po uulitin.
Pag-ulitin mo, anong gagawin sa'yo?
Wala na po. Hindi ko na po talaga uulitin. Patawarin niyo po ako. Hindi ko na po siya gagalawin. Hindi na po.
Sinabi mo yan.
Opo.
Hindi ka sa akin nangangako, kundi sa Diyos. Kailangan mula sa puso mo ang pagsisisi at pagbabago at pagbabalik loob sa Diyos. Dahil ang tao na humihingi ng kapatawaran ay pinapatawad ng Diyos. Subalit, huwag mong ulitin. Dahil ang Diyos ang mamumuksa at apoy nga manunupok. Nagpapatawad ang Diyos, mabait ang Diyos. Subalit, huwag mo sagarin. Dahil si Jesus ang makapangyarihan. Dahil siya ang may likha ng langit at lupa. Nilikha kanya sa pamamagitan ng kanyang salita. Kinuha kanya sa kanyang wangis at kaanyuan. Hindi tinuro ng Diyos sa iyo na maging masama ka. Tinuro ng Diyos sa iyo na magpakabuti ka at maging mabuti para maglingkod sa Diyos at tumulong sa taong nangangailangan ng tulong. Intindihan mo ako? Huwag mo na gawin. Pag,
Tanong mo kuya kung sino.
anong pangalan mo?
Hindi na po. Hindi ko na po siya gagalawin. Hindi, hindi na po.
Kilala ka nila.
Opo.
Matalik na kaibigan.
Hindi po. Huwag na lang po niyang palabasin yung anak niya. Para hindi ko po siya makita.
O bakit kung lumabas ang anak niya? Anong gagawin mo?
Naiinggit na po ako sa kanya. Naiinggit po ako sa buhay nila.
Bakit ka mainggit?
Hindi ka ba masaya sa tao na umangat sa buhay? Ha?
Masaya po.
O, bakit mo gagawin yun?
Kasi meron, meron na po sa kanila. Tapos, ang sipag pa po ng magulang niya.
Ano yun? Bakit? Mapira sila.
Opo.
O, hindi mo kailangan mainggit. Ang inggit, ay kasalanan yun. Maghanap buhay ka ng marangal. Hindi galing sa masama. Dahil masarap mabuhay na walang kaaway. Pangit naman na dahil hirap ka, dahil sila mayroon pagkainggitan mo at gagawa ka ng hindi maganda, mas lalo lang sinisira yung buhay mo. Dahil ang inggit, hindi mabuti yun. Sinasabi ko sa iyo, maghanap buhay ka, mangarap ka, sumikap ka para sa sarili mo. Hindi yung tingnan mo ang buhay ng tao at para gawan mo na hindi maganda para mawala yung pinaghirapan nila. Oh, huwag mo na gawin ha.
Opo.
Kung makita mo man, hayaan mo na. Ha?
Opo.
Dahil pinapatawad ka ng Diyos. Dahil ayaw ng Diyos mapahamak ka balang araw. Dahil ang Diyos ay pag-ibig. Gusto mo ba pagdating ng araw, itatapon ka sa dagat-dagatang apoy sa impyerno? Gusto mo ba yon? Ha?
Hindi.
Lakasan mo.
Hindi.
Oh, ayaw mo.
Ayoko.
O hindi gumawa ka ng mabuti sa kapwa. Oh, para hindi ka daw mapunta. Masarap mabuhay na maraming kaibigan, na walang kaaway. Maghanap buhay ka. Oh, huwag mo ulitin yun ha. Pag inulit mo, anong gagawin ko sa'yo?
Hindi na po.
Hindi, kung inulit ulitin mo, anong gagawin ko sa'yo?
Sasaktan niyo po ako.
Oh, sabi mo yan ha.
Opo.
Dahil wala akong hinihiling kundi para magbago ka. Hiling ko sa Diyos na para magbago ka, magbalik loob ka, para alisin sa iyong puso ang puot at galit. Huwag mo na ulitin. Dahil pag kung sa'yo mangyari yon, masakit din para sa'yo bilang isang ina na gaganyanin ang anak niya. Ha? Oh, nagkitindihan tayo. Ulitin ha.
Panginoong Hesus ng Nazaret, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, ipagkaloob sa kanyang katawan ang, ang kaliwanagan sa kanyang puso at kaisipan, Ama. Magliwanag ka sa kanyang puso at kaisipan, alisin mo ang inggit sa kanyang puso. Maghari ka, dahil ikaw si Jesus Kristong Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Hallelujah, Hallelujah, Amen, Amen. Ang salita ay Diyos. Salamat sa Diyos. Gising, anak ng tao. Enemy Patre, El Filio, Espiritu Santo, sa pangalan ng Ama, Anak at ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Salamat sa Diyos. Oh, di na tumata. Hmm, nangyari sa iyo? Ha? Oh.
Ano, basa nga magkano eh.
Anong basa? Iraw.
Apay. Hmm? Ano ginawa mo sa...
Ha?
Ba't?
Nawala yung video.
May na ubos? Bakit nawala? Anong ginawa mo?
Hindi ko nga alam.
Bas mo na ay kita.
Ipasa mo nga sa akin ang kuya. Ipasa mo sa akin.
Ano yung buya ang kami?
Ngayon, nagtatanong ka.
Ano binuhos mo sa akin, kuya?
Blue water yun.